First time, first time to. Ayan, first time. Papasok tayo sa bago nating trabaho. Pasensya na yung mukha ko. <laughs>
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ilagay na natin ating mga gamit. First time ulit tayo papasok sa opisina. Yun, yun. Oh, nakabukas pala to. Yun. Ang bago nating work. Pero ano, bihira lang naman to na mag-o-office. Once in a while lang kasi work from home naman to. Ayan. Mamaya, sasabihin ko sa inyo lahat. Pag <laughs> mata ko. <laughs> Kaya napuyat kasi ako kagabi. Ayan, may mga kausap tayo tungkol sa, yan, sa trabaho na to. Kaya maganda, maganda. Ayan. Pasensya na yung mukha ko. Grabe, no? <laughs> Ayan. Kaya, minsan makikita nyo na ako na walang ano, cap. Pag pumasok tayo dun sa ano, sa trabaho natin. Ayan. Susunduin natin yung mga kasama natin sa trabaho. Parang Pilipinas lang, carpool. <laughs> Carpool eh, no? Ang kulit eh. Dadaanan natin sila, parang papasok tayo sa ano. Alam mo sa Pilipinas na, yung parang mag-oopisina ka, di ba? Kailangan mo ng carpool para mas makatipid ka sa gasolina, wag mo nang gamitin yung sasakyan mo, o kaya wag ka na mag-commute para mabilis, di ba? Yun, parang ganito rin. <laughs> Para sabay-sabay na lang kami. Yun, sunduin ko muna sila. Yun. <laughs> Nakapag-park na kami at nasundo ko na yung mga kasama ko. Yun. Dito nagpa-park kasi walang parking na ano dun eh. Yung malapit, dito yung pinakamalapit sa mall. Ayan. Sira ang escalator. Kaya burn some fats tayo ngayon. <laughs> Burn some fats. Ayan. Dito, diretso. Saan na ba yun? Bibili na ba akong coat? Ay, sa taas pala yung bentahan ng coat. Ayan. Yun. Siyempre, kape muna. Yun. Dito yung office ng Talentado, ah. Ayan, para malaman nyo.
Malapit lang sa Cornwall yung opisina. Diyan lang. Dun sa may lumabas na yon. Pero parang hindi nyo nakita eh. Kaya, ayan, malapit na tayo sa opisina. Yun. Dadaan tayo sa pangmayaman ah. <laughs> Next ka. <laughs> Next din ako. <laughs> Ayan. Then, kala ko, sabi niya dentista daw. <laughs>
Ay, sorry.
Yun. Yun, tara na. Sa ating meeting room. <laughs> Ayan. Itong inarkila, ano ba to? Itong office na to ay ano? Tawag dito virtual office. Yan. Tapos, magpapabook ka lang kung gusto mo. Ayan. Sige, baba mo na. Ang pangmayaman. Oh, di ba? <laughs> Ang galing, di ba? Ayan. Kala ko tatamaan pa yung bag ko eh.
Guide or mentor. Tapos, managing between the talent and any employer. And then the agent will handle mga negotiations. So on this clause, puro mga negotiations yan. Decision making, contract.
Oh, yan no. Yun.
Parang kagigising ko lang. <laughs> Parang kagigising ko lang. Busy. Ayan. Yung trabaho ng... Teka lang, ito tayo. Yung trabaho ng Talentado CA Agency. Siya yung nakikipag-negotiate sa mga content creator at sa mga advertiser. Yan. Para makita na fair yung ano, offer nung advertiser dun sa mga content creator. Kaya yun.
Hindi, remove mo to.
Tapos nag-o-offer din. Ito, pakita ko yung ano, ino-offer.
Include na to.
Yan o. Ito yung mga ino-offer niya ng Talentado CA. Yan.
Itong payment receipt remove mo na.
Bali, Talentado CA na yung makipag-usap sa mga advertiser.
Na to? Hindi, please find attached your talent contract for signature.
Yan.
Ay, nandito na pala yun.
Pakita natin.
Remove mo na to.
Yan. Brand ambassador, event activation, affiliate marketing, sponsored posts, unboxing, user-generated content.
Ito. Tapos, mga parang
Yun. Tapos yung opisina niya, eto. Mag-email lang kayo dito kung talent kayo, content creator kayo dito sa email na yan. Yan. O kaya puntahan niyo yung website. Yun. Kung content creator ka, yan. Kung advertiser ka rin na gusto mo magpa-promote, email ka rin dyan. Yun. Tapos may sasagot ka agad sa inyo. Ayan, ito yung mga kasama ko ngayon. Yan, oh. Yan. Itong mga ka-office mate natin. Yan. Si Ero at saka si Bida. Yan. Yan. Paliwanag mo nga, Ero, tong ano, tong virtual office natin.
Virtual. From the word virtual, so pag if ever magmi-meeting lang, magbo-book tayo dito. And then, it's either meeting room, training room, or working space. And then, here, kasama doon sa package natin, if in case meron tayong mga mails in the future, so sila tatanggap and then tatawagan tayo or i-notify tayo na, hey, you have some mail, you can pick it up here. Or pwede din naman nilang i-deliver. Meron silang liaison officer to deliver to us.
Yun.
Yes, pang mayaman. Pero wala pa tayo nun kasi medyo mahal yan.
Oo, mahal yun. Bali, ano to eh, yung ano namin, basta nagbayad lang ng ano, Hindi ko naman pwedeng sabihin kung magkano. <laughs> Ayun. Makikita nyo naman pag ni-research nyo. Ayan. Hindi lang kami tatlo ah. Marami pang ano ang Talentado. Members, kumbaga.
Members of the family.
Members of the family. Team, yan. Nakakalat siya sa Canada. Ayun. Kaya yun. Kung content creator ka, yan, talentado.ca, yan. Pasok ka dyan, mag-email ka.
Lagyan mo na lang ito ng tunog.
Tapos kung advertiser ka rin, gusto mo magpa-promote, email ka rin sa talentado.ca.
Dagdagan mo dyan. Teka lang.
Yun. Yun lang. May uli.
talentadoca@gmail.com.
Yun, no?
Yeah. Or tawagan niyo si Kuya Mark.
Yan. Pwede kayo mag-personal message sa akin. <laughs> Ngayon, naayos ni Bida ang ating social media, marketing, lahat na ng posisyon na sa kanya. <laughs> Ayan. Ayan, yung event sa Calgary. Tapos si Ero yan. Maraming inaayos si Ero, huwag na natin guluhin. Siya yung nag-aayos sa baka ipasa sa akin at magulong buhay ko, nananahimik ako ngayon.
Baka ipasa ko sa'yo, Kuya.
Ayan. Dito lang tayo.
Ikaw?
Eto lang, dito lang ako.
<laughs> Support lang.
<laughs> Support. Pero tapos na ako, yan. Nakausap na. May nakausap ako kaninang isang content creator at nakakota ako ngayon.
May kota. Nakakota ka na.
Para akong ano ah. Ano ba to? Yung ano, para akong, ano yung mga tumatawag-tawag?
Call center?
Oh, ganun, parang ganun.
Outbound?
Outbound. <laughs> Ayun, nag-okay na yung ano, isang content creator at kasali na rin siya sa Talentado CA. Ayan.
Kontrata na lang.
Kontrata na lang yung iniintay para pirmahan niya. Yun. Maya-maya, alis na rin kami dito sa nirentahan namin.
<laughs> Pangit naman, kuya.
<laughs> Alis na kami. <laughs> Uwian na eh.
Lunch na lunch.
<laughs> Lunch na eh. Ayan. Huwag sumama kayo sa Talentado, hiring kami. Message lang kayo. Hiring ba tayo, Ero?
Ano, HR din ako.
<laughs> HR ka rin.
<laughs>
HR <laughs> na rin siya. May mga kasama kami, member of the family, hindi lang kami tatlo ah. May ano, ilan na ba tayo? 200.
Tigto 200.
<laughs> Hindi, basta malalaman nyo. Malalagay naman dito lahat yan sa website. Inaayos pa yung website yan. Inaayos pa. Yun.
Ulitin ko na lang hanggang dulo.
Ate, piso ba daw? <laughs>
<laughs> Ano yung mga sobre mo?
Ha?
Ganyan.
Eh kasi, di ba yung pang ano, pambayad?
Ah, pambayad sa mga content creator.
Oh, di ba prepared ako?
Pag cash, pwede rin sweldo.
Tsaka ano, sweldo. Oo, may sweldo.
Ayan.
Pampurita muna tayo.
Pwede rin interact sa ano.
Eh, Merry Christmas. <laughs> Parang mga ano sa jeep.
<laughs> Pwede rin interact sa mga content creator, ganon.
Yes.
Pwedeng cash, yun, ganon. At yun, tapos na.
Tapos na pagpapanggap.
At kami lalarga na. Ayan.
Nagkukurap
<laughs> May mga, nagugutom na ako, tumutunog na yung tiyan ko. Ayan. Yung relo nila, hindi tama yan ha. Mag-aalauna pa lang. Ayan. Hindi tama yan.
Kasama ko.
Ewan ko ba?
Ha?
<laughs>
Umaasa
Baka maamoy mo to.
Pero marami kami natapos ngayon. Yun.
Yes, accomplished.
Oo. May nasara kaming deal. At may naayos kaming mga deal.
Kontrata.
Mga kontrata. Kaya yun. Pwede kaya tayo umikot dito?
Oh.
Ano? Pakita natin.
Mga nakikita ko sa mga content creator, yung nandun na, tapos papasok tayo kunwari.
<laughs> Ay, mga ganun.
<laughs> Naka-ready na pero yung ano, no?
Oo, nakalagay. Papasok ka, ganun.
Oh, sakto daw, sabi ni Miss Ina. Okay, will do. Sakto may episode ako mamaya. I'll do shout out for Talentado. Will send you the link.
Yun. Tapos na ang aming agenda ngayong araw na to. Okay na lahat, no? Bida?
Okay na.
Yes.
Ayan. May check na ba?
Oo.
<laughs> Ayan.
Erase mo na yung mamaya maano.
Kuya, yung mouse mo.
Kuya, mouse mo.
Yung Apple mouse mo.
Teka lang, hindi pa tapos. Relax.
Ay, sorry.
<laughs> May iwan yung ano, no?
Wait, wait, wait.
Yung mouse. Baka may naiwan tayo dyan, ha?
Wala.
Sana maikot natin to para makita.
Oh, pwede naman.
Yung mga gustong magtayo din ng ano, ng business na kailangan nila ng opisina. Ito maganda kasi monthly mo lang siyang babayaran para sa pwesto, sa address, tapos yun. Pagka gusto mo ng ganito, magpapa-reserve ka lang. Hindi masyadong pricey para sa business. Di ba?
Yes.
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 Kailangan na tayo.
Let's go at
Yes, sir.
<laughs>
may nagawa tayong asa. Uy, buray. <laughs> Teka lang, pakita natin yung natapos natin.
Hindi mo pa nakita na na-check na namin lahat eh.
Oh, di ba? May natapos kaming tatlo. <laughs> Tag-iisa.
Nag-iisa.
Ayun. Kaya, larga na.
Sila natin. Alis na tayo.
Alis na tayo. Let's go. Oo nga. Mali dito. Ayan o, may ganito rin siya. Ayan o.
Yun pala yung parang ano, yun yung sinasabi na work office, no, na yun lang.
Doon lang sa gilid.
Oo. Yung mga ano, yung mga mail natin, no? Taas din to eh. Oh. Yan, oh. Wala pa yung ano, talentado dito, hindi pa nailalagay. Malaki rin. Buong 7th floor eh. Yan. Ayan, oh. Ito siguro yung pinakamataas na building dito sa Regina. Yan. Tsaka to. Yung? Ba? Magwi-withdraw ba tayo? <laughs> Magwi-withdraw. Ayan. <laughs> Dito na lang tayo lumabas. Yun, thank you. Yun. Tapos na. Uwi na. Oh, para na sa abroad ah. Ayun, oh. Marami rin naman tao sa mall ngayon eh. No? Yung nagtatanong na kung may mall dito sa Regina, ito na yung mall na maganda dito. Ayan. Meron naman. May mall naman. Yun. Kain na muna, kain.
Pwede bang ano, two items na lang?
<laughs> Ayan. Oh, together. Ayan. Yun, no? Nakita nyo naman pagkatapos.
Maubos ang brain cells.
Nakita mo naman. Ginawa pa akong Uber driver. Ginawa akong Uber driver, yan. Tsaka nakapag-cup na tayo ngayon. Kasi wala na. Kanina lang yon na walang cup.
Pero naka-gel si Kuya, oh.
Pero, oh, pwede pala akong mag-cup doon. Kala ko bawal mag-cup doon sa lugar na yon.
Kaya pala.
Yun pala. Pwede naman pala. Sa susunod na balik namin doon, magka-cup na ako. Yan.
Ilang oras lang to ah, $12.50 yung parking. Mahal din naman eh, no? Kaya, oo, tara.
Pangmayaman daw kasi.
Yun, mahangin. <laughs> Grabe dumi. Dugyot na yung sasakyan. Ayan. Babalik ako dito, titignan ko kung nandito na yung Highlander na papakita sa akin. Ayan. Sana nandito para makita natin. Kasama ko yung dalawa, binubudol ko. <laughs> Binubudol. <laughs> Ayan. Wala pa daw yung Grand Highlander pero sabi ko tignan ko na yon yung sa manager niya na dinadrive. Tignan ko lang yung interior. Tapos yun. Ayan o. Tinitignan niya na yung Land Cruiser. Wow!
Soon.
Alvin, kailangan mo ng ano, triple job.
Lapit na to. Four jobs dapat.
<laughs> Four job. Ayan. Mukhang wala yata yung manager ha. Hindi natin makikita yung loob ng Grand Highlander. Kaya yun. Wala pa daw. Sabi nila, sabi nung ahente, dadating daw this week pero wala pa. Yung gusto kong tignan. Ayan, ito na yung Grand Highlander. Makikita na natin. Ayan. Ayun, mapi-feel na natin yung Grand Highlander sa wakas. Tingnan natin. Okay naman. Ayos. 1, 2, 3. 8-seater to, 8-seater. Yun o. 8-seater, leather, 2.4. Ayan. Yun. At least nakita na natin. Parang malaking RAV4 lang talaga siya. Oo, parang malaking RAV4. Yun yung feeling. Tapos ito, yung screen. Try natin. Grabe, hindi mo naramdaman na tumuno, na umandar na siya. Yun. Ayos pala to. Malupit, malupit to, malupit. Yun, pero, yung dadating kasi, second hand, 21 na, 21K na ang ano, takbo. Napag-usapan namin ni Lani na Ayaw namin yon kasi may takbo na na 21K. Baka yun, magantay na lang kami ng brand new. 8 months daw. Ayun. At kung may nagtatanong na may nagdadala ba dito ng ibang Grand Highlander, eh, nag-iisa lang po itong Toyota dito sa Regina. Yung pinakamalapit na susunod na dito is Moose Jaw, which is ano rin nila, sister company. Yung Taylor. Kaya yun. Ayan, oh. Malaki parang yung peel, malaking RAV4 talaga. Malaking RAV4 ang peel. Which is okay, di ba? Sanay na ako sa RAV4 eh. Ayan, oh. Oh, di ba? 8-seater to. Malaki-laki. Malaki-laki, Mark, ang maisasakay mo. At marami-rami. Yun. Okay na. Nakita na natin.
Nagpapabudol ako sa kanya, ayaw niya akong budulin.
Oh. <laughs> Iyan. Nakausap na namin yun. Eh, pag-meeting na lang uli kami. Kailangan kasama ko yung isa, si Lani. Para syempre, pag pipirma, yung boss yung
Si boss. Susunod.
masusunod doon, di ba? At least, nakita ko na yung loob. Gusto ko makita yung, para siyang malaking RAV4. 8-seater pala siya.
Wow.
Kasyang-kasya.
Marami ka mapapasakay doon.
Oo, kasyang-kasya pala. Marami. Kaya yun. Uwi na tayo. Pagod na ako.
Tumambay ka na sa airport. Imbes.
<laughs> Yun, nahatid na natin yung dalawa nating pasahero. <laughs> Ayan, dito naman tayo susundo kay Lani kasi palabas na rin to eh. Alas 3. Oh, 3:02 na pala.